Hirap pa rin ang ilang mamimili dahil hindi pa bumabalik sa dating presyo na limampung piso kada kilo ang presyo ng asukal. Ngayong magsisimula ng paggiling sa mga tubo, posible na rin bang bumaba ang presyo sa mga palengke? Saksi, si Bernadette Reyes.
Kasabay ng pagpasok ng Ber months ang simula ng paggiling ng mga tubo. Pero ngayon pa lang, gusto nang makasiguro ng Sugar Regulatory Administration na sasapat ang supply ng asukal sa bansa. Kaya naman sa bisa ng Sugar Order Number one, pinag-utos na i-classify bilang domestic sugar ang lahat ng asukal na aanihin ng mga magsasaka. Sa taya kasi ng S R A, kahit na bahagyang tataas ang produksyon ng asukal sa one point eight five million metric tons, may banta ng El Nino na maaari makaapekto sa mga sakahan. Bukod dito, aabot ang inaasahang pangangailangan sa asukal sa two point two million metric tons o mas mataas sa supply.
Kung talagang severe po yung El Nino, so we expect about uh, ten to fifteen percent drop. If hindi siya severe po, then uh, makukuha natin, I think, yung estimates po natin.
Hindi pa naman nababahala ang S R A, kaya naman wala pang pangangailangan sa panibagong importasyon. Pero maaga raw nilang pag-aaralan kung kukulangin ang supply.
By May and June, we will have ample sugar. Yung shortages usually is felt before the next milling po. So usually at the beginning, first quarter of twenty twenty-four, we should already start uh, surveying and planning po kung talaga bang kukulang tayo or talaga bang kailangan mag-angkat po.
Sa ngayon, nananatili raw stable ang presyo ng asukal mula Pebrero. Sa kabila ng mga hakbang na ginagawa ng pamahalaan para mapababa ang presyo ng asukal, hindi na ito bumalik sa dating level na fifty pesos kada kilo. Kaya naman apektado ang mga maliliit na negosyo kagaya nito.
Ang dati binibili ko puti, ngayon nagwas na po ako kasi mas, mas mura ang was.
Hindi naman pa bumababa ang ano, asukal. Tapos siguro ganun yung trend ngayon kasi pa-December na, di ba? Tumataas talaga lahat.
Sa taya ng S R A, sa sandaling makarating na sa Metro Manila ang mga bagong giling na asukal, inaasahang maglalaro lang ito sa seventy-five pesos kada kilo. Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes ang inyong saksi.
Mga kaibigan, samahan niyo kaming saksihan ng mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.